Magandang araw mga kananay, mga katatay. Ayun nga pala si katatay, umuwi siya kaninang umaga. Day off niya kasi ngayong araw. Tinanggal niya na rin niya dyan yung mga marurumi niyang damit sa bag niya. At iyan, pag uwi niya nga pala, mayroon na siya dalang ulam. Diretso na rin kasi yan siya namamalengke. Ayan nga at magluluto siya ng uulamin namin. Kukunin niya yung kutsilyo at ang sangkalan. Mag-, maghiwa-hiwa na siya ng mga sangkap ng lulutuin niyang ulam. Habang siya nagluluto ng ulam mga kananay, ako naman ay matutulog. three A M pa lang kasi gising na ako dyan. Diyos ko Lord, yung mga sinampay ko po doon sa likuran, pasensya na kayo mga kananay ah. Wala kasi ako ibang masampayan dito. Mag- bawal kasi sa labas magsampay. Maliit lang kasi itong espasyong tinitirhan naming bahay. At saka mga kananay, ayan si katatay. Pagkarating niya po galing trabaho, bago po yan siya matulog, magluluto muna yan siya ng uulamin namin ngayong tanghalian. Ako naman, babalik ako sa pagtulog. Mag- nag-alarm nga pala ako mga kananay, mga eleven thirty. Upang sunduin si Kabunso. Ayan nga pala, nakalagay na pala si katatay ng sangkap dyan. Ay, pampalasa pala yun. Magic sarap. Ganyan magluto si katatay. May four cubes na, may magic sarap pa. Charot. <laughs> Ayan na nga mga kananay. Sinilip ko sino bantay sa tindahan, si katatay nyo pala. Kagigising ko lang kasi kanina mga eleven forty. Susunduin ko sana si Kabunso. Pagtingin ko sa taas ng higaan, wala na si Kaate. Siya na pala nagsundo kay Kabunso. Kaya niligpit ko na lang yung kumot. Tinupi ko na lang yung kumot na ginamit ko at yung kumot din ni Kaate sa taas. Ayun yung kulay green. Niligpit ko na lang din yan dyan. Meron pala ako natuping mga damit na hinubad ni Kabunso kaninang umaga. Ayan, tinabi ko na rin. Liligpitin ko nga pala yung kumot ni, Ka, ni Kaate nasa taas. Yung kulay green na iyon. Hindi pa pala yun nakatupi. Diyos ko Lord, dami kong ligpitin riyan mga kananay. Mali talaga espasyo ng bahay namin. Kaya kung saan saan na lang nakikita yung mga gamit namin. Ayan, dumating na nga pala si Kabunso at si Kaate. Si Kaate pala, kaya siya nandito kasi wala siyang pasok ngayon. Alternate po yung pasok ni Kaate. Bukas naman po ang pasok niya. At nariyan na rin pala si Katatay, nagsandok na rin para ngayon tanghalian namin. Siya na nagsandok ng kanin namin, ulam, para kami kakain na lamang. Ayan na nga, nagsandok na rin siya ng ulam dyan, si Katatay. At naglagay na rin siya ng sausawan na may sili, pati siya mga kananay at saka sili. Yun si Kabunso ay magpa-video, Diyos ko Lord, masyadong matatakot yun sa camera.
Bye.